Halika na, pasok na tayo guys ha. Pakita ko yung itong alaga namin pusa nasa labas. Pakita ko sa iyo, paglabas ng accommodation to. Ito yung dinadaanan ko papuntang pasok, pagpasok. Okay. Sikapin natin kung hanggang saan tayo makakagawa ng video. Okay. Kasi ako lagi ako tuwing umaga dumadaan po ng tindahan. Siyempre naman, mayroong bili tayo ng inumin. Yun, no? Yan. Inumin, kape. Yun. Yung mga kailangan natin bago tayo pumunta ng ating destination na trabaho na office. office. Yan po, ito dinadaanan natin. Ah, isang taon na din ako dito sa accommodation ko na to, pangatlong accommodation ko po na to. Yan po, yun itong labas ng accommodation namin. Ayan. Ito. Yan. Yan po yung hospital na napasokan. Yan sa likod na ito, sa likod niyan, likod niyan, dyan ang terminal ng bus papunta sa building natin kung saan kami pumapasok. Dati po, yung, yung nasa gitna ng daan na yan, yung bagong kabit na yan, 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 yung, yung pinakabakod na yan, yan. Dati bakal po yan, mahaba. Bakal. Yung nasa ibabaw na yan, bakal yan. Oh, bakal yan po. Nasa ibabaw na yan. Dati may patong lang kami ng bato. Yan bato. Diyan kami humahakbang. Kaso di ko na kaya ngayon, maliit. Dati nasa ibabaw din bakal. Tawid tayo, tawid. Tawid, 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 tawid. Yan. Diba? Iba ng bakod eh. Dati dyan. Dati sa ibabaw niyang bakal sa bilog. Yan. Yan bakal na yan. Oh. Diyan kayo pumapa, humahakbang. Yan, yan. Ano na yan. Okay, yan. Bago lang po yan. Wala pa isang buwan yan. Dati, diyan kami humahakbang. Mas mababa pa sa ng konti dati yan. Yung ano na yan. Diyan kami humahakbang. Papatong lang kami ng bato. Dalawang patong na hollow block. Hahakbang na kami. Kaso ngayon, maliit na eh. Maliit na yung pinakaibabaw niya eh. Dati, bakal yan kasing laki ng, kasing laki nito. Kasing laki nito, bakal. Naka, nakaganon. Nakaganyan siya. O, ngayon, oh, maliit na. Hmm. Yan, tingnan mo yung pagkakakabit nila. Yan, di ba? Bakal eh. Oh. Hanggang doon, tatawid tayo dyan. Yan. Oh, tingnan mo, ha. Yan.
O, tignan mo yung ano nila, ginawa nilang pinakapatungan ng ano, no. Nilagyan nila ng bolt. Bagong kabit po ito. Wala pa isang buwan to. Kaya dito na kami dumadaan sa kabilang tayo. Ano, dito. Ganito po gagawa ko ginagawa tuwing papasok ako. Kasi pag pauwi naman, may bus naman kami doon na dumadaan mismo sa accommodation namin. Yan po, tatawid po tayo. Diyan, tatawid tayo dyan. Tatawid tayo. Tatawid tayo, tatawid. Yan, yan po, tatawid tayo. Yan, yan, yan. Ayan, ayan na, tatawid tayo dyan. Yan, ito po. Pupunta tayo muna ng tindahan. Ah, di ba? Ganun lang po ang ano natin. Di ba? Kasi ganito lang gawa ko tuwing umaga. Eh, pagpasok. Yun lang. Ah, ito. Kasi kung hindi ako dadaan ng opisina, ay ng tindahan, din diretso na ako doon, papunta doon, kabila. Kaso dadaan tayo ng tindahan lagi tuwing umaga, dumaan na po. Ayan. Yan po ha. Yan po, tuwing umaga. Yan, Madina Street. Makikita nyo sa Manila Street. Ayun po, tuwing umaga yan, pagpapasok. Ayun, pakita ko sa inyo. Dadaan ako ng tindahan. Diba? Good morning. Dati doon ang accommodation ko sa kabila. Doon, banda doon. Tapos dinalipat tayo dito sa malapit. Tapos nagpunta doon sa kabila. Pangatlo ngayon. Ah, tingnan mo ha. Yan. Lahat po ng dadaan natin may mga C C T V yan. C C T V camera. Okay. Ito rin, yan. Pasok tayo ng tindahan. Dito tayo mamaya. Tindahan. Ay, yan po. Ah, yun. Itong tindahan. Kaya ngayon, ipupus muna natin ha. Ito na uubusan. Dito tindahan. Tuwing umaga, ito kinukuha ko. Yan, tuwing umaga yan. Yan, tuwing umaga, gatas. Subukan natin ito mag-ramen. Ramen, ramen. Subukan natin. Ito, nasubukan na natin to. Ito, hindi pa. Ito naman isa. Ito, Bicola. Ito tayo ng isa. May mga soft drink. Pasok na tayo. Papasok na ako. Ay.
Ta- galing natin ng tindahan, dito na tayo pupunta. Diretso tayo doon. Yun. Oh. Yan, diretso tayo dyan. Oo. Yan na. Kasi tayo, medyo ano tayo sa pagbibideo. Ingat tayo kasi Saudi ito eh. Saudi Arabia to, huwag tayo video lang ng video. Kailangan mayroon tayong nasa lugar. Di ba? Iba talaga kung nasa Pilipinas ka, open ka mag-video. Kaya nga marami pong vlogger nagpupunta ng Pilipinas, open sila. Iba naman yung taga-Amerika sa mga open country, pumupunta din sila sa ano, yan, ginagawa talaga. Parkingan yan, parkingan. Ang iba naman, yung mga nasa Amerika, pumupunta sa Pilipinas kasi nga dahil sa bat, sa tax yan. Malaki nga kinikita nila sa Amerika, sa mga vlogger Amerika, pero malaki naman ang tax. Yan, bagong terminal yan. Okay, yan po. Iba yan, kaya iba, ibang klaseng pamamaraan yan. Oo. Ito yung, ito yung dinadaanan ko pagpapasok ako. Ayun. Ito yung papasok, uuwi. Yun. Oo. Ayun. Pagpapasok ka. Dito, marami na rin nagmamanihong babae. Dati, hindi inaprobahan. Nung inaprobahan ng mga pwede na magmanihong babae, dumami dito sa sasakyan. Yan. Yan, babae yan. Diba? Doon tayo sa terminal na yun. Doon tayo sa kabila. Doon, doon. Tayo magsasakay. Ayan. Ah, so, pupunta na tayo doon sa ating destination. Pero hindi pa tayo nag, ano, hindi pa tayo nag-check-in. Maya tayo mag-check-in. Punta muna tayo sa ating terminal. Dito kung saan tayo nag-aantay ng sasakyan, ha. Dito tayo. Ayan. Dito tayo. Ayan. Yan po. No, mag-check-in tayo kasi dito naka, ano, sa cellphone na ito. Dito nakalagay yung apps kung paano kami nagcha-, nagpapansing. Nagpapansing kami dito na sa cellphone namin. Kaya dito muna tayo diretso. Dito tayo. Dito tayo nag, dito kami nag-aantay. Magsasakay kami papunta ng finance. Dito, dito ang antayan namin. Yan.
Oh. Awa ng Diyos, ilang taon ko ito ginagawa eh. Ah, ano na siguro, almost two years mula nung nalipat ako. Kasi dati naglalakad lang kami sa accommodation, malapit lang. Ngayon hindi na. Masakay na tapos nasa labas na yung finance. Nasa separate building na. Ayan. Simula nung ano, ito po yung mga bus na sasakyan namin, terminal na to. Ito, dito kami sumasakay. Yan. Yun dun. Dito. Ito, yan. Hindi ko alam kung nandito yung bus namin. Hindi ko alam kung ito yon. Hindi din alam eh. Ito, yan. Ito yung bus. Hindi ko alam kung ito yung sasakyan namin kasi nga nakasarado pa. Diba? Dito waiting area. Dito, itong area na to, itong dito kami. Sum- dito sumasakay yung mga employee papunta sa kanya-kanyang accommodation. Ito, itong area na to. Yan, itong area na yan ha. Alam nyo na. Okay.